Ayan po, mag-start na po tayo na ipamimigay yung bigas na ayuda dito sa sunugan sa lugar ng Parañaque sa Valley 6. So ayan, eh, binababa na sa sasakyan. Ayan po ay binababa na po yung ating mga bibigay na ayuda ng mga bigas. Ayan. Naka-vlog po tayo, ma'am. Oo. Hi po kayo sa vlog natin.
Salamat sa bigay
O, pagka may time kayo, subscribe niyo yung channel natin, Josefino Jumawan.
Bas putok. Ay, putok, walang plastic.
Ay, bakit may butas? I-report natin. I-report natin yan doon sa may ano, Lex, sa Wilmar. Doon natin na.
Sumabog.
So ayan po yung ating mga kababayan na nasunugan. So sila po yung mga kababayan na nasunugan. Parating pa lang po yung iba. Kakonti pa lang po yan. Ayan po yung mga kasamahan nating mga pastor sa APAP. Ay pinipirmahan yung green card nila para patunay na tumanggap sila ng ayuda.
Bukod mo dito yung gilid mo.
Ano po isa ko? Para pagbalik, may lagyan.
Yan. Yan po yung paghahanda ng mga ano dito, tauhan ng ating barangay sa Valley 6. Kasama po namin ngayon yung kapitan ng Barangay 6 ng Valley, no? Valley 6 dito sa Parañaque.
Mamaya pa tayo mamigay. Mamaya pa, mamaya pa.
Ayuda ngayong umaga po sa part ng Parañaque.
Sila po ay
Ayan, habang hinahanda ng ating mga magigiting na taga-barangay yung bigas na ipamimigay po natin. Ayan, parami na po ng parami ang pila, no? Ayan.
Ah, ganda naman. Ayun. Leo. Bigay mo yung ano yung plastic sako. Bigay mo yung sako.
Ayan, sila po yung mga nasunugan. Hi naman po kayo sa vlog natin. Naka-vlog po tayo.
Salamat po.
Oo.
Umaga po.
Shoutout nga pala dyan sa mga taga-Balisi.
Yan. Oo.
Kapitan na Aklos dito po at sila po ay sama-sama rin.
Shoutout nga pala po dyan.
Ayan. Ito po yung pila na pagbibigyan natin ng mga bigas. Yan, pinipirmahan na yung green card nila. Yan. Hi naman kayo sa vlog natin. Naka-vlog po tayo. Yan. Ang channel po ay Josefino Jumawan po. Pag may time kayo, bisitahin nyo at isubscribe po ang channel natin. Yan. Josefino Jumawan. YouTube po natin. Yan. Makikita po kayo sa buong mundo.
Tulong po yung ating mga barangay
What's up nga?
ito.
Shoutout nga pala dyan kay Adonis Pepe.
Yan, yan, yan. Kuya, huwag nyo kalimutan ang channel natin. YouTube channel natin, Josefino Jumawan. Subscribe nyo, kuya, ha. Pag nag-open kayo, yan, makikita niyo ang inyong sarili dyan.
Anong ano yan kaya?
Mamaya, naka-upload na to.
Anong ano pangalan niya kaya?
Josefino Jumawan.
Mo ka sa kanya. Josepino?
Yan, P happy, P-I.
Shoutout nga pala kay Itik.
Yan, ayan.
Kumuha ka ng ganito. Ano?
Ayan po, habang ina-arrange po yung bigas natin po. Ayan, binubuksan nakalagay sa mga sako.
Bigas at saka mga damit po yung ating pamimigay. Ayan. Ayan.
Barangay San Isidro, sa Paranaque. Ito po ang mga nakapila ay na lang po para po sila ay makatanggap ng mga ayuda, at sa lahat ng mga nandito ay para lang sa kanila. At ito po ay nilalatag ngayon ng ating mga
Ayan po, parami na ng parami ang pila po ay mahaba na. So sa ilang sandali ay didistribute na po natin yan. Ito po ay organized po at hindi po sila pwedeng pumila na walang perma yung kanilang green card. So talagang nasa kaayusan po yung ating pamimigay ng mga ayudang ito sa pamumuno ng barangay captain dito at kanyang mga tauhan. So yan.
So ito po ang
Boss, ubos na?
kaganapan po sa ating pong live
Yan, oh, mula rito ang pila po. Tingnan nyo kung gaano kahaba na ang pila na yan. Mahaba na. Oh, hanggang ano na oh. Yun pinakadulo. So ang family na nasunugan dito ay 156. Oh, ayon kay Kap kanina nung nakausap namin, so 156 families ang nasunugan. So yung dala natin na bigas ay sobra, sobra, sobra pa. Kasi mayroon tayong 160 bags na tigda 2 kilo, no? So tapos may mga nagdala pa yung ating mga kaibigang pastor na miyembro ng APAP, no? May mga dala pa sila. So ayan po, kasalukuyan na inilalatag ang mga damit, no?
Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid dito po sa Narinig. Okay. Bago tayo po magsimula sa pagbibigay ng ating mga ayuda, para maging maayos, ano? Okay. Pwede ba natin muna i-request medyo ipahinaan muna natin yung sound dyan? Baka pwede gusto niya sa inyo lang matapos. Yung request na medyo muna patayin natin muna, no? So, usap muna. Usap lang natin para magkarinigan pa tayo. Ano? Huwag ka magkasulit. Usap lang tayo. Ha? Sige po, kunti lang na mag-aantay, no? Samantala po yung iba ay papunta pa lang dito, ay inaayos na po yung ating pong mga damit, mga bigas, lahat ng mga comforts na mayroon po tayo para sa inyo lahat yan. Kaya kapatid, ano po tayo, makikiisa po tayo at tandaan po natin, magiging maayos po yung ating pila.
So yan po yung isa kong kasamahan ay inaayos po ang pila, no? Para magiging magkaroon ng kaayusan, na hindi na magkakagulo-gulo, no? Hindi na magkatulakan, magkasiksikan. Inaayos ng kasamahan po natin na manggagawa, isang pastor po. Yan. Habang sila ay nag-aayos ng mga damit, ako po ay sumandaling magpapaalam at sa vlog na ito. Ayan. Bye-bye!